Isang kontrobersyal na pasabog ang inilabas kamakailan ng fashion icon na si Heart Evangelista. Ayon sa kanya, may black propaganda di umano laban sa kanya. Narito ang detalye. The Philippines Showbiz List presents Detalye sa Black Propaganda laban kay Heart Evangelista. Black Propaganda Against Heart. Sa mga nagdaang araw ay dinala ni Heart ang kanyang mga taga-subaybay sa iba't ibang international fashion shows. Katunayan, sa nagdaang Milan Fashion Week Summer Spring Show, siya ay naging top influencer na nakapaglikha ng halagang one point four million dollars na media impact values. Kaugnay nito, usap-usapan naman ang tungkol sa black propaganda kay Heart bilang isang fashion content creator. Sa Instagram post niya noong October four, twenty twenty-three, binida niya ang suot ng luxury brand na Louis Vuitton na nilakipan ng caption na "This place is a world on its own." Isa sa unang nagkomento ang mister na si Senator Chiz Escudero at pinuri si Heart sa pagsasabing "Always gorgeously beautiful, hot yet elegant and classy. Continue to shine, babe, doing what you love to do and certainly do best." Sinamahan niya pa ito ng hashtag na P F W, Trailblazer, Your One Fan at No to Nega. Tinugunan naman agad ito ni Heart ng at Escudero Chiz, thanks babe, till fifty years old na may kasamang heart emojis. Kung titingnan ang palitan ng komento ng mag-asawa, walang ibang mapapansin kundi ang sweetness ng mga ito sa isa't isa. Pero hindi nakatakas ang isang hashtag na ginamit ni Chiz, hashtag no nega, na waring may pinaparinggan. Tila ba may pinanggagalingan ito para gumamit ng ganong salita, lalo pa at kilala ang senador na hindi nakikisali sa anumang issue. Sumunod naman na nagkomento sa naturang Instagram post ang newbie artist na si Bibo Bayona na pinuri ang pagiging trailblazer ni Heart sa fashion scene sa kabila ng paninira ng iba. Anya, iconic. While others may discredit what you have accomplished from the ground up, there's no denying that you are indeed a trailblazer. The blueprint, the standard, always elevating the content gaming. Tiniyak din ni Bibo na nakikita ng lahat ang pagsusumikap ni Heart at marami ang nagpapahalaga sa pangarap nito. Sa huli ay pinasalamatan niya si Heart sa pagiging magandang representasyon nito para sa pandaigdigang entablado. Ang komentong ito ay nakuha ang atensyon ni Heart at sinabing naantig siya sa mga salita nito. Naging malaman din ang sagot niya. Sa puntong ito, nabanggit ni Heart ang tungkol sa stolen contacts, black propaganda, na mayroon umanong third party na sangkot sa pag-shadow ban sa kanyang social media content.
Ang shadow ban ay tumutukoy sa pagharang o paglimita ng isang social media platform sa content ng isang user nang hindi nito nalalaman. Ibig sabihin daw nito, bababa ang reach o hindi lalabas sa feed ng ibang users ang social media content na nasa shadow ban. Hinaharang umano ng social media platform ang content ng user kung tingin nito ay hindi helpful ang content ng user o kaya naman ay may nagawa itong violation sa guidelines ng social media platform. Hindi tinukoy ni Heart kung sino ang hinala niyang third party sa dinanas niyang shadow ban sa social media. Basta desidido raw siyang ipagpatuloy ang ginagawa. Paliwanag niya, because I don't do this for fame. I do this for love and passion. I will keep doing this till I'm old and gray. Even if no one is looking, I will continue to express myself through fashion because this gives me happiness. Support from netizens. Sa kanyang pinagdaraanan ngayon, marami namang netizens ang pumuri at nagpaabot ng suporta kay Heart. Anila'y napapatunayan daw talaga na ang pagtsatsaga ay nasusuklian ng tagumpay. Si Heart nga raw ang nagbukas ng daan para sa mga Pilipino na makilala sa mundo ng fashion. Nagawa niya ito ng buo at sa natural na paraan na kinuha lamang ang lakas mula sa kanyang dugo, pawis at luha. At ngayong kilala na ito sa larangan ng fashion, mas madali na para sa iba na pumasok. Si Heart nga din daw ay nagpamudmud ng kaalaman nito para sa iba. Hindi lamang dahil sa may mga tagahanga siya na nagpapalakpakan sa kanya, kundi dahil sa kanyang tunay na talento, pagkamakabayan at kakaibang pangarap. Sabi pa ng isang netizen na ang tanging panahon na sinusubukan tayong ibaba ng iba ay kapag nakikita tayo na nasa tuktok. Kaya payo niya kay Heart na patuloy na maging totoo at gamitin ang fashion para ipahayag ang sarili nito. Tandaan nga raw nito kung paano siya nagsimula at kung saan na siya naroroon ngayon. Komento pa ng isa na matagal na panahon at napakaraming pagsusumikap ang ginawa ni Heart para mapataas ang status nito sa buong mundo. Hanga raw siya sa katatagan nito na walang media backer, walang padrino na nag-introduce sa kanya sa mga brand. Si Heart mismo ang naghanap at nagpatayo ng kanyang profile. Hindi anya naging madali ang paglalakbay na ito na inabot din ng ilang taon bago nagbunga. Paliwanag pa ng netizen, wala siyang hinanakit sa ibang celebrities, pero ang paggamit anya ng backers ay nakaka-turn off. Ibig sabihin nga raw nito na hindi ka tiwala sa iyong kakayahan at umaasa lamang sa isang backer. Ito rin daw ay nagpapakita ng masamang halimbawa ng pag-akyat sa pamamagitan ng hindi makatarungan at shortcut na paraan. Lahad pa ng isang netizen, si Heart ang tunay na tagapagtanghal sa fashion industry. Hindi na nga raw siya magtataka pa kung dumating ang araw na makakatabi na nitong maupo sa front row ang Vogue Editor-in-Chief na si Anna Wintour.
Bagamat may ilang local celebs na daw na naimbitahan na din sa international fashion shows, iba pa din daw ang datingan ni Heart na naroon ang taglay na buong confidence. Sabi ng netizen, binuksan ni Heart ang daan para sa iba pang mga artista. Tinahak nito ang landas na bihira lang daanan dati, nagtagumpay at ngayon ay gustong-gusto ng lahat na mapunta sa kanyang kalagayan. Sigurado naman daw na masaya si Heart na ibahagi ang entablado, pero wag naman daw sana itong baliwalain at wag sabihan ng masama. May ibang netizens din ang pumuna sa ilang fashion magazine dito sa bansa na hindi man lang sinusuportahan at hindi binibigyan ng angkop na pagkilala si Heart sa nararapat na sa kanya. Partikular na nga raw sa nagdaang Fashion Week na kanya-kanya ang dala ng mga ito ng mga pambatong celebrities, pero kahit simpleng features man lang sana kay Heart sa mga event ay wala na, para bang hindi na ito konektado sa kanila. Kinailangan pa nga raw itong bulabugin. Katunayan, ang multi-awarded journalist na si Karen Davila ay nag-iwan ng komento sa Instagram post ng Vogue Philippines nang sa wakas mabigyang pansin na ito matapos na ibahagi ng fashion magazine ang larawang kuha ni Heart sa Fashion Week. Buong komento ni Karen, "Finally at Vogue Philippines at I Am Heart E. Started what many are doing now. She was the Filipina trailblazer in this arena." Tinugunan naman ito ni Heart at pinasalamatan si Karen sa pagkilala nito sa kanyang hirap at pagsisikap sa larangan ng fashion. Sabi pa ng isang netizen, nakakalungkot nga raw sa kahit anong dahilan ang mga pahayagang tulad ng Vogue Philippines ay nagiging sanhi ng hindi kanais-nais na sitwasyon para kay Heart at sa iba pang mga kilalang personalidad na sumusunod sa kanya. Ayon sa netizen, hindi na dapat magkaroon ng kompetisyon, ngunit parang pinapalabas pa raw na may issue. Giit niya na bad publicity is still a publicity at hindi ang artista ang may kasalanan, kundi ang mga taong nasa likod na nag-o-orchestrate nito. Dapat daw na maging maingat ang sinumang artist at huwag magpagamit sa mga ganitong tao. Matatandaan na dumalo din sina Pia Wurtzbach, Anne Curtis at Nadine Lustre sa Fashion Week at ilan sa mga tagahanga ay nagkaroon ng diskusyon. Nariyan ang kanya-kanyang pagbida sa kani-kanilang idolo at pilit na nilalagyan ng intriga. Isa nga sa mainit na pinunteriya si Pia dahil sa ang dating glam team ni Heart na ang kasama nito. Naging issue ito para sa iba dahil hindi sekreto ang nagkalamat na relasyon ni Heart sa dati niyang glam team na magpahanggang ngayon ay hindi pa nabibigyan ng kaliwanagan. Samantala, may nag-iwan din ng mensahe para sa mga taong hindi maintindihan na ang narating na tagumpay ni Heart ay hindi dahil sa kanyang mukha o pera, kundi higit sa lahat ay dahil sa creative, artistic at smart businesswoman ito. Alam na alam nga raw ni Heart kung paano mag-invest at mag-market sa kanyang sarili, kahit may mga taong nag-aalinlangan sa kanya nung simula at minamaliit ang piniling karera sa fashion. Ito nga raw ay totoong kahusayan at tapang. Giit pa ng netizen, si Heart mismo ang nagbuo sa kanyang sarili.
Magpalit man daw ito ng tao sa paligid at saan man mapadpad, paniguradong patuloy itong magniningning dahil alam nito kung paano alagaan ang kanyang sarili. Hiling pa ng netizen na sana ay tingnan ng mga tao si Heart, hindi lamang bilang kalaban ng kanilang mga iniidolo, kundi bilang isang karangalan ng bansa. Binanggit naman ng isang netizen na ang pagsagot ni Heart sa komento ay siyang pagkukumpirma lamang na talagang may sumasabotahe sa kanya. At gustuhin man daw niya ito o hindi, tiyak na may mga taong mapagbabalingan ng sisi. May ilang humirit pa na abangan nila kung kanino ang balik nito. Panigurado daw ng mga haters ni Heart mula dito sa Pinas na malaki ang inggit sa kanyang narating ang gustong pabagsakin siya. May ilang netizens naman na nagpaabot ng pagkatuwa sa pinakitang suporta ni Chi sa asawa, lalo na sa mga ganitong kaganapan. Umaasa sila na maging aral sana kay Heart ang nangyari na huwag masyadong magtiwala. Sa kabuuan, nais na ipunto ng netizens na maging masaya na lang sana ang lahat para sa tagumpay ng bawat iniidolo. Kung may mga bago man anilang celebrities na gustong sundan ang karerang tinatahak ni Heart sa international fashion scenes, sana ibigyan ito ng suporta. Kahit ano man daw ang mangyari, paniguradong hindi mawawala sa eksena si Heart at walang sino man ang makapagbabago sa inukit nitong marka sa mundo ng fashion na pinasimula nito internationally. Samantala, tila kaugnay naman sa pinagdadaanan ni Heart ngayon ang ibinahagi niyang quote sa kanyang Instagram stories na may mensaheng nakasulat na, "Don't fake it till you make it. That's garbage advice. Face it till you make it. Get up, work hard, fail, stand back up, face it again, do a little better, fail again, get back up."
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!